Hi guys! Another day, another sad day! <laughs> Ha! Hindi ko alam kung matutuwa ako sa vlog na to, pero gusto ko to gawa ng content dito sa aking YouTube channel. Guys, nag-ayos lang ako ng studio ko talaga. Ayan o. Nag-ayos lang ako ng studio. Ayan. Sa lahat ng mga ano ko dito, mga subscriber ko, medyo late ako at hindi ako updated sa mga vlog ko. Gusto ko lang kayo i-update kasi nagtupi ako ng damit. <laughs> Ayan kasi guys, ang gulo-gulo. Ito yung dating background ko. Ngayon, ito na yung ating office. Ayan, mag-aayos kasi ako ng ating makeup. Ayan, mag-aayos ako ng ating makeup at saka ito. Ayan, may nabili ako. Gusto ko itong i-unboxing and magiging maarte na tayo for today's video, char. Tapos, inayos ko kasi yung ano ko, ito yung dating ano ko, ayan, dyan ako nag-e-edit guys ng mga vlog-vlog ko. Nag-ayos lang talaga ako ng studio talaga. Nag-ayos-ayos lang ako. Tapos, mayroon ako yung bad na ibabalita sa inyo. Ewan ko lang kung ako lang tong nakakaranas. Ito kasing si TikTok, nag-update kasi yung TikTok. Ngayon, ang dami kong napanood din sa mga TikTok na mga vlog-vlog. Hindi lang pala ako yung apektado sa mga nababan yung account. Kaya, ayun, humihingi ako sa inyo ng very, very light support. Oh my God! Kung pina-follow and subscribe nyo naman ako dito sa aking YouTube channel, guys, please do follow on my second account po dito sa TikTok, okay? Ito na po ang aking bagong... Ay, nako, nanghihinayang talaga ako sa account ko. Guys, i-follow nyo ako dito sa pangalawa kong account kasi ito ay kikwento ko sa inyo, baka maranasan nyo rin to. And alam nyo naman dito sa aking YouTube channel, palagi kong sinishare yung mga kaganapan, kung ano yung nangyayari sa mga account or mga ganto kaganapan. Kasi alam nyo naman, mahilig ako mag-share ng mga idea, tips and advice. Mahilig ako maganyan. So, sinama ko na rin yung TikTok ko dito sa content ko sa YouTube. 'Cause why not? Diba? Kasi, <laughs> mangiyak-ngiyak na talaga ako. Ang dami ko talaga dito. Ito yung account ko na yun, guys. Ito yung account ko na maraming followers. Isipin mo, 47 followers yan, guys. Ilang taon yan, guys, bago dumami yung followers ko na. Hindi tayo famous, B. Pero, wala akong kakilalang famous or, alam niyo yun, wala tayong kakilala or kamag-anak, <laughs> kamag-anak na matutulungan ako dumami yung followers na yan. It's a lot of work hard para dumami yung followers ko dyan. Tapos, ayan, magkakaroon lang ako ng warning. Alam nyo ba, ang pinanghinayangan ko dyan is yung mga video namin ng family ko, ng mga anak ko, ng baby pa sila. Kasi yan lang yung nag-iisang ano ko talaga, real account, tapos ganyan, nag-ban warning. Tapos eto pa yung pinakamalala, nagkaroon ako ng you may lose account access. Ayan, ayan oh, you may lose account to your, basta yan. Oh my God, yung napagbukas sa pagbukas ko ng cellphone ko, yan yung lumabas. Upo na nga ako. Yan yung lumabas. As in, mawawala na daw ako ng access sa mismong account ko.
Ayun pala, yung mga video ko dati, mga old video ko, yun yung nagkakaroon ng strike sa TikTok. Tapos ngayon, syempre, ako yung tipong parang iniisip ko na lang na baka may reason behind on that, baka dahil may gusto pa si Lord sa akin na, o para may gawin ka ulit pagkatrabahuan mo to, pagtrabahuan mo ulit yung new account. Ganun ba yun? Ang akin lang kasi, bakit naman, ay, alam nyo ba guys, nag-affiliate na rin kasi ako sa TikTok. Kasi ang dami nagsasabi sa akin, Ma'am Jenny, ang dami niyong followers. Agency manager kasi ako. And ang dami nagsasabi sa akin, Ma'am, mag-affiliate ka kaya? Kasi ang galing yung magganyan, ganyan, magchika-chika, ganyan. Tapos, marami nagtatanong doon ano yung ginagamit ko sa ganto. Eh, sa TikTok ko lang din naman yung nabibili. So, ginawa ko na rin siyang instant source of income. So, naging isang trabaho ko na din talaga tong si TikTok. Kaya, ang masakit para sa akin na hindi lang mawawala yung account ko na yon is, syempre, yung account ko, B, nag-affiliate na ako doon. Dahil dami ko pa namang nang binibenta-benta tulad nito, oh. Dumating yung ibang parcel ko na i-affiliate ko. Tapos bigla akong nagkaroon ng ban account. So, ako kasi yung tipong, hala, ano na mangyayari? Talagang nagpanic talaga ako, as in. Kaya sabi ko, gagawa na lang ako ng plan B. Ito na lang yung bago ko talagang account. Kung mawala man yan bukas or anytime, hindi ko alam kasi malulos access na daw ako. Pero guys, ina-appeal ko yan, ina-appeal ko. Na-appeal naman siya. Kahapon, na-appeal ko pa siya, naging okay yung account ko. Pangalawa, ngayong araw na naman, nag-strike na naman ako, tapos hindi na siya maa-appeal. Ganon din kahapon, di ko rin siya na... Yun din yung sabi, hindi na raw maa-appeal, pero na-appeal ko pa rin siya. Eh ngayon Friday, siguro Monday, malalaman natin kung maa-appeal pa yung account ko. Pero nagkaroon na ako, nag-ano na ako, nag-plan B na ako. So, ito, gumawa ako ng isang account ko, guys. So, meron na tayong 170 na followers. So, thank you sa mga sumusuport sa mga account ko. My God, help me! Alam nyo ba, guys, hindi ako madalas humingi ng tulong. I used to share tips and advice. Kaya sa mga nananawagan ako sa mga natutulungan ng mga video ko. And yung mga gusto pang panoorin yung mga upcoming video ko, yung mga nanonood po sa mga video ko sa TikTok at saka sa mga subscriber ko rito. Guys, please i-follow nyo ako sa bago kong account. Oh my God! Patawa-tawa lang ako pero hindi talaga ako natutuwa sa nangyayari. Hindi ko alam. Ayoko rin naman talagang mawala talaga yung account ko. Talagang pinagpe-pray ko pa rin na mabalik sana yung account ko. Kasi nga, B, nagtitinda na ako dun, B. Kumikita ako dun sa pag-affiliate. Ano lang, this month lang, mag 1 month, magto 2 months na ako nag-affiliate dun. Tapos, syempre, pag panibagong account, dun, Okay, mauulit lang naman yun kasi gagawa ulit ako ng panibagong account. Yung memories, yung mga video doon na ginawa ko, wala na yun sa cellphone ko kasi may cellphone ako na nanakaw. Yun din, syempre alam niyo, yung mga video-video doon na iba, wala na yung mga copy ko doon, pera na lang sa ibang cellphone. Pero yung syempre, ang tagal na nitong account ko, yun talaga yung pinanghihinayangan ko. So anyways, guys, nananawagan talaga ako sa lahat ng followers ko, subscriber ko dito sa aking YouTube channels, guys. Please do help me na i-follow nyo ako rito. I-follow ko kayong lahat pag finollow nyo ako dito sa bago kong account. So, ayun lang. Kaya kayo, sundin nyo yung mga bawal sa TikTok para hindi kayo magkaroon ng mga ganto. Kasi may mga bawal din pala sa TikTok. Kung gusto nyo ako mag-content about sa TikTok, ano yung mga bawal, just comment down below para pare-pareho tayong may knowledge. Kasi sayang talaga yung account ko doon. Nakakainis talaga na ay, ang dami kong pinanghihinayang. Kahit na marami naman akong social media na pwede ko naman gawing source of income. Yung TikTok kasi naging part din siya ng trabaho ko, ng daily lives ko, B. TikTok is life, B! <laughs> Ano mo yun? Tapos yung nag-affiliate pa ako, nagre-recruit din ako doon. Ang daming purpose ng TikTok. Lahat naman ng social media ko na meron sa cellphone ko, ginagamit ko talaga yan. Pero yung mawawalan ka ng account, tapos yung account na yun, binild mo yun ng how many years, B? Taon yun, B. How many years? Taon mo yun binild para dumami yung followers. So, hindi biro sa akin yung itong nangyari sa akin. Kaya, kung ako sa inyo, lesson learned na lang din. Kaya sa mga nanonood ng mga video ko na naban yung account nyo, B, mag-follow to follow na muna lang tayo dito, okay? And don't worry, gagawan ko to ng next vlog kung ano nangyari sa account ko. And syempre, isi-share ko rin yun sa inyo para B, hindi tayo magiging pare-pareho. Tsaka may alam tayo sa gantong ano, eksena ni TikTok. So, ayun lang. Help me! Follow me, okay? Ipa-follow ko kayo. Don't forget to like and subscribe. Bye-bye! Good vibes. I-try natin maging good vibe to. <laughs>